Hello ko-OFW, i-reveal ko yung another extra income naming mag-asawa maliban sa apartment rental. Ito yung lending business. Maliit lang siya. Nag-start kami ng 2021. So, 2 years na. Thank God, yung cash flow niya is maganda pa rin hanggang ngayon. Lumaki na rin yung network. Nag-start kaming magbigay kasi dati yung asawa ko is dating nagbibigay siya. Nakikipagporsyento, hindi sa amin yung puhunan. So, nung nag-stop yun, tinanong niya ako kung gusto ko daw magbigay sa mga dati niyang binibigyan. So, alam na ng asawa ko kung sino yung marunong magbayad at hindi. So, yun, nag-start kami from 5 to 8% yung interest. Mga kapwa tricycle driver ng aking asawa yung aming mga kliyente. Meron ding mga nagtitinda sa palengke. Arawan ang aming mga kliyente. Everyday nagbabayad sila. Mas maganda kasi yung daily, napapaikot mo yung puhunan at yung mga binabayad nila, mas lumalaki yung kita. And thank God, marunong silang magbayad. 2 years na yung aming negosyo at maganda pa rin yung cash flow. At saka namomonitor ko yung negosyo namin ito. Kasi everyday, nagre-report ang aking asawa kung magkano yung pumasok, kung magkano yung lumabas, yung mga nag-renew. At kung sino yung hindi nagbayad, at kung sino yung nagbayad. Nakalista po lahat yan. Yun, nakakatulong na siya. Pero syempre, hindi namin kinukuha lahat doon yung mga gastos. Konting-konti lang kasi may trabaho naman ang aking asawa. Kaya tayo mga OFW, huwag tayong mag-base sa iisang income lang, sa sahod lang natin. Maghanap pa tayo pa ng ibang mapagkakakitaan para pag-uwi natin sa Pilipinas ay mayroon pa tayong isang extra income. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito at subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat. God bless.